Sapagkat kailangan ho natin ng eksperto dito sa mga usapin, kailangan natin maingatan yung ating mga, uy, uh, pinasko ni uh, Ninong, ni Ninang. Kaya lang baka pag nasa, nasa e-wallet, eh baka ho, uh, kung hindi maingat, eh baka ho ito'y maglahong parang bula. Eh, so alamin ho natin mga kabombo ang angkop ng mga pag-iingat para ho diyan. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon si Digital Pinoy National Campaigner Ronald Gustilo. Magandang umaga po ang aming pagbati sa Bombo Radyo Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. With me, si Bombo Victor Llantino. Pagbati po sa ating mga taga-subaybay.
Magandang magandang umaga, Bombo Dennis, Bombo Victor, at Happy New Year po sa ating lahat.
Happy New Year. Mm. Oo. Okay, Ginoong Gustilo, nais ko malaman, ano, paano nga ba maiingatan yung uh, laman ng ating mga e-wallet, lalo na ngayong uh, maraming nakatanggap ng aginaldo, lalo na via electronic way. Ano, uh, yung ninong hindi na uh, pinuntahan ng kanyang kamag, ng kanyang inaanak, nagpadala na lang through that e-wallet. Uh, pero paano nga ba yung mga proper na mga pag-iingat dito, lalo na ngayong panahon, talagang uh, uh, talamak yung mga ganyang uh, uh, insidente na bibiktima. Yung, kumbaga, eh, bigla-bigla na lang, wala na. O wala saan na yung laman ng e-wallet, uh, Ginoong Gustilo.
Well, syempre, yan nga, no. Uh, una, wala nang dahilan yung mga ninong at ninang <laughs> ngayon para magtago kasi digital na yung pamasko. Pero syempre, kailangan nating tandaan na syempre, digital na rin, digital din talaga yung uh, ating uh, mga kawatan. So, kailangan ho eh, maging mas maingat. Kasi yung isang paraan ho ng pag-iingat natin, Uh, dapat tandaan ho natin na yung mga e-wallet ho natin ay hindi ho siya kasing ligtas katulad ho ng uh, mga bangko, no? So unang-una, kailangan nyo hong uh, pinakamaganda ho ay uh, kung meron ho kayong banking account, ilipat nyo ho yung pera nyo mula sa inyong e-wallet papunta sa banking account kung hindi nyo pa naman ito gagastusin. Kasi unang-una, uh, yung e-wallet walang insurance ho yan. Yung bangko ho, meron hong insurance. So kung ano't ano man ang mangyari, eh, kahit paano ho, eh, may, may kapanatagan tayo ng loob kung sa bangko ho natin iniwan sapagkat uh, insured sila. Pangalawa, uh, sigurado ako na nitong ano, marami ho tayong naririnig na nitong hong nagdaang uh, uh, holiday season, eh, na, na, kumbaga, naglipana na naman ho yun hong mga phishing uh, messages ho, no? Yung mga scam text na uh, kung tatawagin natin, eh talaga hong napakarami na naman ho ng insidente. So, hopefully wala naman hong uh, wala o kung, kung meron man ay konti na lamang yun ang biktima. Pero syempre, wag ho tayo mag-click ng mga link na ating natatanggap. Kasi ho, kapag ka-click niyo ho yan, eh, malaki na ho yung posibilidad na kayo ho ay uh, mawalan ng pera doon ho sa inyong mga e-wallet account.
Ayun, mm. Ah, pero sabi nga niya na hindi naman lahat ito may dudulog lang sa isang tanggapan. Ah, may mga proper agency ba na talagang eh, specifically for the, this ah, topic ano na kailangan nating kalampagin ah, para sa ganitong concern? Eh kasi kung sabi eh, dali isumbong dun sa sa Philippine National Police Anti-Cybercrime. Ah, pero ang ah, minsan nag-e-explain ka dun sa mga tauhan ng pulisya ah, tungkol dun sa ah, mga proseso, ah, then uh, iaakyat nila dun sa upper level. So meron bang ah, proper agency or yung pwede muna nilang konsultahan hinggil sa mga kalintulad ng pangyayari, ah, lalo na kung ah, agad-agad eh, biglang na-notice mo na nawawala yung laman ng iyong e-wallet, uh, Ginoong Gustilo?
Opo, well, syempre ang pinakauna mong pagre-reportan ho dyan ay yung e-wallet provider mo, no? Pero pagdating ho sa bahagi ng gobyerno, tama po kayo, yung P N P po talaga maaaring tumanggap ng reklamo. At the same time, pwede rin hong magta- tumanggap ng reklamo yung uh, C I C C o yung Cybercrime Investigation and Coordinating uh, Council. At uh, sila naman ho ang uh, kumbaga makikipag-coordinate din doon sa iba pang mga ahensya ng ating uh, pamahalaan. Pero syempre, uh, hindi ho ganun kabilis na maisosouli yung uh, inyong uh, pera. In fact, marami ho tayong nakakausap over the weekend, over nung holidays. Ay uh, hanggang kahit ho, kahit ho bagong taon, eh nag, uh, nag, nagme-message ho, tumatawag ho yung mga collection agency para ho kolektahin yung ho perang na nawala sa e-wallet nila, doon ho sa mga savings account na kadugtong ng mga e-wallet nila, at doon sa mga loan application na na-approve na kadugtong din ng e-wallet, no? So ano ho yan, uh, medyo matagal hong proseso talaga yung maisauli, pero ang mahalaga ho talaga dito ay uh, yung mai-report ho ito sa mga otoridad, kasi kung wala hong report ay uh, wala rin hong ano, wala rin hong uh, magiging aksyon yung ating pamahalaan. At least kung nag-report tayo, meron ho tayong panghahawakan na tayo ho ay uh, meron ho tayong idinulog na reklamo at mer- maaari ho tayong maghabol. At maaari din hong gamitin yung uh, report na ito kapag uh, kung sakali meron hong pumupunta sa inyo na kolektor di umano. Siyempre hindi me- medyo uh, kailangan ho nating i-verify kung talagang kolektor ba sila nung uh, e-wallet provider na nagbigay sa iyo ng loan na hindi naman ikaw ang gumamit. Eh pwede mo rin gamitin na hindi, ongoing pa yung inv- investigation dito, kaya wag niyo muna kaming kulitin, no? So talaga, tama naman po kayo, medyo medyo may, may, may marami hong hakbangin bago ho maisauli yung pera. Pero yung hong pagre-report talaga yung pinakamahalagang parte diyan.
Mm. Ang akin pong ah, katandem dito si Bombo Victor, eh meron ding mga concerns na nais pong maitanong. Bombo Vic?
Mm. Ginoong Gustilo, Happy New Year po. Matanong ko lamang, no, sa pagdami nga ng ah, gumagamit ngayon ng artificial intelligence, ano ho sa tingin ninyo? Mas lantad nga ba tayo sa mga kaso ho nitong tinatawag na identity theft?
Opo, alam niyo, medyo ma- ma- ano na ho talaga, no? Ah, medyo matindi ho rin talaga yung ah, ah, panganib na dala-dala nitong ah, artificial intelligence, no? Although tayo, sa bahagi naman ho ng Digital Pinoys, nakikita ho natin ito na isang magandang inobasyon ho para ho sa ah, pag-unlad ng ah, ating ah, lipunan, eh maaari rin ho itong gamitin sa kasamaan, no? So um, um, talagang kailangan ho nating mag-ingat kasi ah, halimbawa, yun hong mga nabiktima na ho before ng mga phishing scam, so malamang ho ah, yung personal na impormasyon nila ay ah, nandun na ho sa mga kawatan at ah, kailangan na lamang ho siguro kolektahin yung yung mga yung boses ho nila, kailangan kolektahin yung ah, mga facial features nila, at malamang may posibilidad din na kahit yung fingerprint nila kung, kung nakolekta ay maaaring nakolekta. So malaki ho talaga yung posibilidad na magamit ho ito sa identity theft. At uh, yan naman ho yung matagal na ho nating binabanggit na yung ho mga nabiktima ho ng hacking before, vulnerable na ho sila. Ngayon ho, di, dito ho na pagtatagpi-tagpi yun hong mga nabibiktima ho ng mga ano yung mga phishing scam kasi kung nakuha na yung personal na impormasyon, at the same time tinatawagan ho sila nung uh, nagpapakilalang collection agency, yun pala ang motibo ay makuha yung uh, makuha yung boses nung uh, ma-capture yung voice recording nung uh, biktima at uh, eventually hahanapin na lang nila sa social media yung tao, ma- ma- mare-reconstruct na nila gamit yung artificial intelligence, eh pwede na hong mag-apply ng mga kung ano-anong mga loan, pwede na hong magbukas ng uh, mga bank account na pwede naman din na maaaring gagamitin din ho ng mga cyber criminals doon ho sa kanilang mga illegal na aktibidad. So napakalaking panganib ho na kinakaharap ho ng mga naging biktima na ho at maaaring maging biktima ho sila ulit ng makailang ulit pa.
Mm-hmm. Ginoong Gustilo, para naman ho sa ating mga kababayan, ano-ano po bang mga measures itong pwede, pwede nilang gawin para hindi naman basta-basta mabiktima nitong mga makabago, makabagong modus na ito?
Well, alam niyo sa totoo lang ho ah, kahit ho anong pag-iingat natin, minsan talaga hong ano eh, mabibiktima ho tayo. Kasi una, uh, marami hong uh, ahensya ng ating pamahalaan and at the same time yung mga pribadong institusyon ang naging biktima ho, biktima ng hacking nitong nakaraang taon, no? So malaking ano ho yan, kumbaga may malaking risk ho yan sa ating mga kababayan na baka mabiktima sila. Pero sa personal level ho, ang uh, maaari ho natin gawin, unang-una, ay limitahan ho natin yung ating aktibidad ho online. Kasi yung ho ating aktibidad online, yung pagpo-post ho natin lagi ng ating mga litrato, yun ho nga pagpo-post natin lagi ng mga videos, Ah, talaga hong ano yan eh. Ah, yan ho ay ah, maaari nilang i-capture para ho i-reconstruct yung inyong muka at uh, magamit sa artificial intelligence, no? Yun ho pag ah, over oversharing din ho ay uh, maaari hong ah, makapagbigay ng ah, mga personal na impormasyon sa ating mga kababayan. So siguro isang magandang paraan yung ugaliin natin na kung halimbawa tayo ho ay bumiyahe, tayo ho ay ah, nag-celebrate ng ating ah, birthday, ay ah, doon na ho natin i-ano, i- i-post na lang ho natin siguro makalipas ang ilang araw. So sa ganun eh hindi rin naman ho tayo ma mabiktima ho. Kumbaga, una, hindi masiro. Halimbawa, na accidentally nandun sa picture, na, na, nandun yung address. So kung nai-post man, eh hindi nila malalaman na wala sila. O kung wala ka sa bahay, pag pagpunta nung nakita nung kawatan na akala niya wala ka sa bahay, yung pala na, nakabalik ka na, no? So kahit pa paano ho yung pagpo-post ho ng delayed ay uh, nakakapagprotekta din ho ng inyong privacy. Pero ang pinakatingin ko ho, ang pinakamagiging payo ho natin ay huwag ho tayong basta-basta maniwala sa mga matatamis na pangako. Kasi halimbawa, kung wala ka naman hong sinalihang contest, wala ka hong mapapanalunan talaga eh. Kaya ho yung mga nanloloko pa rin ngayon na ikaw, ikaw ay nanalo ng uh, ng uh, isang daang libo sa isang contest, eh, nang wala ka namang sinalihan, ay talaga hong scam yan. Kung yun hong mga nag-aalok sa'yo ng kung ano-anong mga premyo, ng kung ano-anong investment, na so too good to be true. Ika nga, napakalaki ho nung uh, return of, napakalaki at napakabilis nung uh, kikitain, eh, talaga hong magduda ho tayo kasi wala hong mga ganun kalalaki. Yung iba nag-o-offer ng thirty percent uh, return of investment in in one month, yung mga ganun ho. Wala hong ganun talaga eh, sa totoo lang sa lehitimong negosyo. So, yung mga ganito hong mga uh, sobra-sobrang pagpapangako ho sa ating mga kababayan, eh talaga hong red flag yan. And at the same time, pinakasimple ho, yun ho ating mga natatanggap na mensahe, text message, email, doon ho sa ating mga messaging app, wag na wag ho natin i-click yung link, kilala man natin o hindi, yung nagpadala. Dahil minsan ho may mga kakilala rin ho tayo na hindi rin naman nila sinasadya, na biktima rin sila, na-click din nila. Yun pala ay nagpapakalat na ng mensahe yung kanilang mga messaging platforms. Eh, wag ho natin i-click para ho mapo, kahit paano ho ay uh, maprotektahan din ho yung inyong uh, circle ng uh, network sa inyong social media.
Okay, with that, uh, maraming salamat Ginoong Gustilo at uh, magandang umaga po sa inyo. Happy New Year ang aming pagbati.
Maraming maraming salamat din po. Happy New Year muli sa ating lahat at mag-iingat po tayong muli.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin National Campaigner ng uh, Digital Pinoys, si Ginoong Ronald Gustilo. Yan ay may kinalaman dun sa mga e-wallet at uh, yung mga kaso ho ng identity theft. Ingat-ingat ho tayo, masyado nang uh, advance yung mga kawatan. So dapat yung pag-iingat natin advance din, mga kabombo, mga ka-Star Nation.